Nagulat daw si Thomas. Pag sure diha oy. Para mas malinaw, basahin nga natin. John 20 verses 24 to 28, 24. Ngunit si Thomas, isa sa 12 na tinatawag na Didimo, ay wala sa kanila nang dumating si Jesus. 25. Sinabi nga sa kaniya ng ibang mga alagad, "Nakita namin ang Panginoon." Ngunit sinabi niya sa kanila, "Malibang aking makita sa kaniyang mga kamay ang butas ng mga pako, at maisuot ko ang aking daliri sa butas ng mga pako, at maisuot ko ang aking kamay sa kaniyang tagiliran, ay hindi ako sasampalataya." 26. At pagkaraan ng 8 araw ay muling nasa loob ng bahay ang kaniyang mga alagad, at kasama nila si Thomas. Dumating si Jesus nang nangapipinid ang mga pinto at tumayo sa gitna at sinabi, "Kapayapaan ang sumainyo." 27. Nang magkagayoy sinabi niya kay Tomas, "Idaiti mo rito ang iyong daliri at tingnan mo ang aking mga kamay, at idaiti mo rito ang iyong kamay at isuot mo siya sa aking tagiliran, at huwag kang di mapanampalatayahin, kundi mapanampalatayahin." 28. Sumagot si Tomas at sa kaniya'y sinabi, "Panginoon ko at Diyos ko." Para makalusot, gumawa ng istorya na nagulat daw si Thomas just to fit in their wrong doctrines. Ang kapal ng apog, ginawa ng malisya si Thomas para mailigaw at mapaniwala nila ang mga tao na itong Jesus na ito ay di umano tao. Malinaw na hindi nagulat si Thomas because he was expecting to prove his claim. Aber saan sa Bible na nagulat si Thomas? Pataka-taka ra mog interpret sa Bible da. Inyong butang-butang ag istorya aron kamo mamahimon sakto bisan sayop kaayo. Pinipilipit ang verse. Ano kayo? Seni swerte. Tama si Thomas, Jesus is God.